Okay, ready na ba?
Yes.
Patingin. Oh, sino ang lucky winner?
Dapat pinidyohan lang natin. Dapat ano video ni Pop.
Oh.
Ikaw, nasaan yung binigyan ni Tito Edward mo? Nakalimandaan ka na yan.
Sino ba?
500!
Tag ano kayo ni Iran?
Taong tindahan tayo, dito tayo magbabantay. Kasi wala man tayong ginagawa. Medyo maano yung boses ko kasi may ubo.
Kawawa, si Miming.
Parang ang ingay sa loob ah. Tingnan nga natin kung ano nangyayari sa loob. <clears throat>
Pabili po, sampalok.
Ah, sino mamimigay? Ha?
Sa'yo!
Ah. Ah, diba?
Toro ng ano nyo, bang! Abe, una ka!
Sino?
Sino magpapabunot? Wow, dami.
B, galingan mo, B. Kailangan makuha mo yung 1,000, B.
Ganda ng kulay. O, dali na, bunot na isa.
Isa lang.
Ito yung pagdagasgasan,
Oh, wala ah. Lahat tayo kompleto dito. Mamaya mo na i-scratch, B.
Ano to? Bago na naman ang Aqua Plus.
Bunot na
ata.
Turuan
Turuan mo Na, turuan mo si Wawa.
Yeah.
Ay! Istro na yan.
Oh, sabay-sabay i-scratch. Uy, bunot na.
Bunot na, bunot na.
Ay, sama mo na sige, sakto-sakto.
Isa-isa lang. Ops, daan da.
Non, huwag mo nang Yung
Mamaya, sabay-sabay. Bunot na, pakasama ko sa bubunot.
Ah, sama din ako? Wow.
Bunutin mo yung meron 1,000 dyan.
Go.
Si ate, si Nanay Duning.
Ayun, meron na ako.
Ikaw, meron na?
Ay, Donnie, ikaw din.
Ikaw, Nanay Duning.
Ma, ikaw din, ma.
Saan kaya yung 1,000?
Secret.
20, syempre.
Si Ike.
Oh, sabay-sabay ah.
Wait lang. Wait lang, kasali si Ike, Jay?
1,000, 1,000.
Bigyan na lang ng cash si Ike.
Oh, tatlo pa, tatlo. Tatlo pa. Tapos na, meron na kami.
Kay, nakakuha ka na?
Si Mary, meron
Si Mary meron din.
Ay, kasali si Mary.
Okay, sab na yung isa. Kay sab na yung isa.
Si Mama wala pa.
Wala pa?
Ayun, isa pa.
Yan, kay mama. Kay mama niyo.
Oh, go! Scratch!
Oh, scratch na. Oh, ayan.
Kahit kuko lang yan. Ay, good, Diyos ko Lord.
1,000!
Ah, yay!
Tuwang-tuwa yung nanay, ah. Oh, 500.
Ang galing kay Carda. Patingin nga yan. Oh, 1,000.
Oh, 1,000.
One, ano?
Malabing galing mo naman, Bi.
Ay, galing nabunot ni Bibi. 1,000 ah.
Agad, 1,000.
Sa'yo, Ikay.
Hindi mo. Nakan 200.
500! Yung mga anak ko na ng malalaki! Yay! Kay Mary yung 300, akin yung 200. Kay 500 kayo. May 500 din kay sister sa inyo.
200 sa akin.
Yes, 500.
Pa, alam mo na pa.
Oh.
Marunong na
Bata kay Papa daw, ilabas mo na.
Oh.
Huwag mo si Papa, baka maningil. Atakihin ako.
Talaga. Talaga. Oy, doon pa dinala yung suha sa inyo.
Oo, oh, kinain niya nandun sa bahay. Mahilig sa suha yun. Bakit basta lang ba dinampot dito?
Oo. Baka may tanong siya yata eh.
Ang galing-galing naman yan. 1,000 pati.
Ayan ang ano nyo. Ang tawag dito, resibo. Pa, akin na nga pa nang maabutan na ng
300 lang.
Na! Parehas tayo.
Hindi na, 500, 500 din.
Ay, ay, sila yan. Ay, sila. Oh, di ba?
Sana all talaga.
Ah.
Gandang regalo.
Galing, galing.
Ah, ang galing-galing yan, oh. Ah, di ba?
Bibi May! Alis na. Be, huwag mo na naman ikis.
Naka 1,000 ang ano.
Naka 1,000 si baby.
Christmas daw, may sasabi si Ran. Singilin mo ano, mami mo.
Kumalma kayo.
Kalma.
Ano ba naman itong batang to? Saan mo ba ilinagay?
Diyan nga! Yan, gagalit na siya.
Ano daw? Paano kaya na? Sino nakialam dyan?
Sharing na lang po eh. Kaya para
Oh, na talaga naman.
Oh, si Baby May talaga.
Ay,
Tawa mo.
Ano?
Si Baby May talaga. Ayan si Baby May, oh.
Naka ano pa, ah? Talaga lang.
Pamewang pamewang na lang.
Pero subukan mo.
Okay, ready na ba?
Yes.
Tingin. Oh, sino ang lucky winner?
Dapat pinidyoan lang natin. Dapat ano video ni Papa.
Oh.
Oh, ikaw nasaan yung binigay ni Tito Edward mo? Nakalimandaan ka na yan.
Sino ba?
500!
Tag ano kayo ni Iran?
Naku, happy pa. Tabi mo na lang, mami.
Sa mami mo na 40 na!
Hindi yan ibigay. Ka dyan. Ibigay mo kay mami mo para makuha mo yung 1,000.
Oh, para mabuo mo yan.
Oo.
Yan. Kaysa may scam ka. May scam ka.
Bahala ka.
Hi!
Dami pera ni Baby.
200.
Di ba?
500 akin.
Oh, 500.
500. Kay Mary, 300.
Kinananay doon eh.
200.
500.
300.
Ako, 300 ako.
Sino kahati mo?
Kay Elmer.
Si Papa mo, meron.
Ay, mo na, 600 yan. Wala nga siyang kalahati.
O tama, 500 kami.
Oo.
Okay na.
Oh, scam na ito, 200.
Wala na, may babayaran pa nga siya. 300.
300 kay Mama, 200 kay Papa.
Oo,
Bigyan mo kay Sobra na isang.
Yeah.
Wow.
Yeah!
300 sa'yo, no?
Oo, akin na yung 200 kay Papa mo.
Kaya iniwan yan?
Hindi, nandiyan man lang. Sumama lang. Hindi mo naman mga sumahin nila doon nagiinom eh.
Ah, para makapamasko.
Dapat nga mamamasko, eh, tulog yung isa.
Baby May,
Saan mo ito nakuha, G? Ito.
Nabibili yan sa TikTok ko.
Marlboro Blue po.
Ilan?
Isa lang. Kasi hindi.
So, ayun pala. Bumigay pala si CJ ng ano, nagpabuo, nagpa ano, yung binubunot. Saka yung kinakaskas, yun palang pinahano niya. <clears throat> Maano na talaga si mga buko. Okay. 30 sakto.
Dalandan?
Opo. Tapos isang cloud nine po. Magkano?
12, 34.